Na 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 na. Diwata Pares Overload!
Thank you so much. Please like, follow, and share.
Yan, patap, patap.
And of course, double tap tayo. Punta na kayo dito sa aking YouTube channel, guys. Ang link po ng ating YouTube channel ay nandito po sa bio ng ating TikTok at bio ng ating FB account. Pakipindot lang po ng sign ng ating YT sign para po mapunta kayo dito sa live nating YT dahil magbibigay tayo dito ng ngayon na, brand new cellphone. Mayroon pang dalawang natitira. And of course, mayroon na pong nanalo na tatlo. Tatlo na po yung nanalo, mayroon pang dalawa. Kasi lima itong brand new cellphone natin. Kaya naman, sino kaya? Oo. Sino kaya ang maswerteng mananalo ng another brand new cellphone na bigay sa akin, siyempre. Nabigay sa atin, siyempre, ni Diwata Pares. Kaya naman, sino kaya ang masugid na followers talaga na naka-follow sa mga social media account ni Diwata na maswerteng mananalo ngayon ng brand new cellphone at siyempre may pa-Gcash pa tayo ngayon for today's video. So ayan, congratulations pala ang mga nanalo po sa atin kanina. Nanalo po ng cellphone. Ang first po ng nanalo kanina ay si Rose Jerlan.
Oh, nag-chat. Nag-chat sa akin yun.
Nanalo po siya ng brand new cellphone. Congratulations, Rose Jerlan. Ariel Escuto, maraming salamat at nanalo ka din ng brand new cellphone. And of course, kay Shubis Chica, nanalo ka din ng brand new cellphone. At ang nanalo ng 500 pesos, meron tayong tatlong nanalo ng 500 pesos.
Orioso.
Si Yaki.
Hindi, Yaki, ano yan, tumbler.
Ayaki, si Yaki nanalo ng tumbler. Yaki at siyempre si Oriuso, ano yan?
Orioso Mark.
Oriuso Orosio.
Mark. Rosso.
Orosio March, nanalo ka ng 500. And Sheila Masida, nanalo ka ng 500 Gcash. And of course, si Kalami 09, nanalo ka din ng 500 through Gcash.
Kalami.
So ngayon naman, nako, naagaw na nga yung jowa ko. O, aga, ay, ala, ano nangyari sa account natin, guys? Parang nag-loading. Siguro wala na tayong load.
Oh, wala na nga. Wala lahat.
No more load?
Wala lahat.
Reconnecting lang meron.
What happened?
Ito lang sa YouTube.
Eh, ano mo muna, patayin.
OMG.
Patayin mo muna kasi mawawala. Balik mo. Di, yung ano, tanggalin mo muna. Yan. Sige, balik.
I'm sorry guys, medyo nagkaroon tayo ng aberya. Pa-double tap po tayo guys dito sa ating TikTok double tap. Double tap. I'm sorry po, nagkaroon po tayo ng Wi-Fi interruption. Medyo nawala ang ating live dahil humina ang ating internet connection. Ayan na ulit. So ayan. For today's video, mananalo kayo ng 500 pesos again dito sa ating YT channel. Ang papahulaan natin ay magkano ang price? Ready?
Saan ba? Saan? Dito.
Oo.
Pinulaan niyo na.
Shout out pala sa GPP. Hi Alex, Rizal, how are you Alex? How's your day?
Amazing now that I see you.
Amazing, amazing and I see me. Wow, Cubao, Quezon City. Oh, kailangan ko ng interpreter.
Madam, Madam Diwata, sorry po, excuse po. Baka pwede makahingi ng tulong. Pagtubos ng lisensya ko.
Ano yan?
<laughs>
Pantubos ng license?
Sir, ganito po kasi.
Ayan, nandiyan po si admin. Meron dyan kakausap sa'yo.
Meron po kasi tayo
Bawal pag-usapan yan sa live.
meron po kasi tayong mga nakalagay na signage dyan sa labas na no parking. So, ibig sabihin, hindi po parking ng Diwata.
Hindi mo dyan ang parking po nasa loob.
Ayan, gusto ko lang po ipaalala sa lahat, no?
Sir, mga naka-signage.
Hindi po secure or hindi po safe yung mga parking natin sa labas dahil mayroon pong record dyan at mayroon ticket dyan.
Ilang beses po nang nakaaway yung mga
So, paulit-ulit ko po ito sa inyo sinasabi. Ako naawa po ako sa ating lahat at lalo sa mga natitikitan. Pero di ba sabi ko nga, hindi naman lahat ng natitikitan ay kaya kong tubusin dahil di ba hindi naman tayo mayaman. So, paano? Hayaan mo, pag binigay na ni Lord talaga na mayaman na si Diwata, gagawin natin yan lahat dyan. So, sa ngayon kasi guys, medyo, di ba, hindi pa naman tayo mayaman. Wala pa rin tayong ipon. Halos sakto lang, saktuhan lang ang ating kinikita. Kaya mag-ingat na lang tayo guys kasi, di ba, safety first tayo para maiwasan po natin matikitan o matuwin po ang ating mga sasakyan. Ayan, sa lahat po ng Diwata customers na napunta dito sa Diwata Pares Overload. Oo, sige, hindi po secure yung parkingan sa labas. Ngayon, kung wala naman po parking na sa loob, mayroon po tayo dyan sa may unahan na free parking. I-secure nyo muna yung inyong mga sasakyan bago kayo kumain para po maiwasan natin yung ticket. Alright? Maraming salamat. Magandang hapon sa inyong lahat.
Sundin na lang natin yung traffic.
O, sumunod muna tayo sa mga traffic rules dyan. Maraming salamat po sa inyo.
Okay guys. Ngayon naman, asa si Wari? Ang mananalo ng 500 pesos, paunahan lang tayo guys. Kung ready na kayo, mag-comment kayo ng yes. Dahil isusunod na natin ang ating dalawang cellphone. Ha? Ano? Okay na yan. Isusunod na natin ang ating dalawang cellphone. Ang tanong, ano bang magandang pahulaan? Alex, where's Mian? Where's your wife?
Wala, umalis na. Sa lahat ng mga kumakain, pwede rin kayo manood para mag-co-op.
Ha? Ayan, once again, sa lahat po ng kumakain ha, pwede kayong sumali. Mas maganda kung kayo ang mananalo. Live po tayo sa social media account natin. Siyempre, dito tayo pipili ng ating mga winners. Ulitin ko lang ang ating YouTube channel, Diwata Pares Overload Official Account. Ang ating FB page, Diwata Pares Overload, Diwata Pares Over Fan Page na mayroon na tayong 1 million followers. Ang ating TikTok account ay Diwata Pares Overload Official Account. Pwede kayong sumaling lahat. Bawal magbanggit ito ng mga ganyan dahil ano, ang alam mo naman, restraint, di ba, no? Okay guys, ready? Ito napakadali. Napakadali lang ang pahulaan natin. Mag-comment kayo ng yes kung ready na kayo para sa 500 pesos. Ready? Mag-comment na kayo ng yes. Parang wala nang ano, mayroon yata, wala nang nag-ano.
Pa-notify naman kung naririnig niyo pa sa
Naririnig nyo ba ako? Mayroon ba tayong internet, guys? Ayan, meron na. Meron bang internet? Yes or no? Comment ng yes. Kasi nagkakaroon po tayo ng interruption ng ating internet dahil medyo may kahinaan. So,
lahat ng mga live dito, sa lahat ng mga viewers dito, pumunta lang kayo sa YouTube. Ah.
lahat ng mga viewers natin sa Facebook, sa ating TikTok, may link tayo ng YT dyan nasa bio ng ating mga TikTok and YouTube, yung Facebook, yung link po ng ating YT. I-click nyo lang para mapunta kayo dito sa live natin dahil dito tayo magbibigay ngayon ng dalawang cellphone at GCash, alright, sa ating YT channel. Yung link ng ating YT nasa TikTok bio at saka FB bio, alright? Punta na kayo dahil ibibigay ko na yung dalawang cellphone at saka yung pa-GCash natin for today's video. Alright, here we go. Dahil ready na ang lahat. Sa ano, parang ayaw gumalaw yung comment dito.
Pa-notify naman, sabi mo, pa-notify ko, ayan. Bumalik na naman ah.
Late lang na late.
Okay guys, magre-relive tayo. Magre-relive, hindi na. Huwag na, diretso na.
Oh, diretso, dire-diretso na daw tayo. Wala nang relive.
Ano na lang, Lele. Paulaan nyo kung anong tawag sa pangalan.
Kasi nga, wala nga dito gumaganon. Alvin, walang gumagalaw dito, baka kasi hindi sila nakaka-comment. Magiging unfair kasi. Tingnan mo.
Ayan guys, pa-notify naman sa YouTube kung okay ba yung live. Yan, pa-comment naman ng approve.
Ayan, mayroon na. Notify po. Alright, notify.
Madam, paulaan mo kung anong pangalan ng tawag dyan. Yung sa store mo yan.
Huwag, madali lang yun.
Okay, dahil nag-notify sabi niyo. Naka-notify dito, wala na nga tayong viewers eh. Siguro kailangan natin mag-relax. Ano yan dyan eh? Ang daming viewers dyan eh.
Lumipat na doon na pa.
Lumipat na dito.
Lumipat dito, ito lang viewers.